Okay. Pupunta kami sa birthday. Kay Dean, birthday ni Dean. Bang!
Happy birthday. Sit down.
Minasahida, ginaglaba na yung Di minasahi na lamog-lamog.
Hi, Joy. Yan po.
Makabula na eh.
Fourth birthday po ni Dean yan. Wala pa, nag-video po siya.
Ito po ka, dyan, panagpa-check up lang to di 1 month na
Ayan, oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Wow! <laughs> Paborito naming mga bata ito. Oh, di ba? <laughs>
Siyempre.
Oh, naglaing ah. Yung papogi pa gano'n ah.
Oy.
Yung papogi pa gano'n.
Atras ko.
Sungit-sungit naman yan, oh.
Yan. Fourth birthday po ni Den, pero ang mga bisita namin ay mga kabataan dati. <laughs> Mga bata dati yung mga bisita.
Raven, go.
Come here, Raven.
Silip-silip mo na ni Papa na, go down. One, two.
Makuha din yun ah.
Okay, let us pray. Pikit po natin ang ating mga mata. Dakilang Diyos na sa kaitaasan ng mga langit, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Ngayon po, Panginoon, ay fourth birthday po ni Den. Pagpalain niyo po siya, Panginoon. At sana po lumaki po siyang matalinong bata, mabait na bata, palaging susunod sa magulang. At siyempre po, dapat po may takot din po sa inyo, Panginoon. At pagpalain niyo po ang kanya pong mga magulang, kanya pong papa, kanyang mama, at kanya pong mga lolo at lola, at higit po ang kanya pong mga tita at tito, at kanya pong mga kapatid, magmahalan din po sila palagi. At ganun din po, Panginoon, sa araw na to, ang amin pong kakainin ay makapagbigay kalakasan po sa amin. At Kalakasan at patuloy po kaming manampalataya po sa inyo, Panginoon. At maraming maraming salamat po sa bahay na ito. Pagpalain niyo po sila. More blessings po sa kanila, Panginoon, sa bawat araw po, Panginoon. At patawarin po kami higit sa amin po mga nagawang pagkakasala sa inyo. In Jesus' name we pray. Amen.
Happy birthday!
Happy birthday! Birthday! Happy birthday to you!
Isa pa!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ben.
Wait, wait, wait. You make a wish pa, di ba?
Wish pa, wish.
Wow!
Wow! Wow!
Blow ka candle, candle.
Wow!
You make a wish first, di ba?
Oh, make a wish first. Okay, go.
No money, we no bike, bike. Go, go, go.
Oh, what is your wish? Ito, sinakyan ko na kanina yan.
What's your wish?
Pokemon? Why? Okay.